So guys, nakarating na kami sa Barangay Monlaque. Nakita ko lang yung cold spring na to sa kay Julius Angelo Manigos. Uh, ano, nang kap na balian?
Nablian.
Ah, Nablian Cold Spring guys.
Oo.
Yan. At kasama natin si Kapitan. <laughs> Siya tour guide. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ang lakas no. <laughs> Kapitan nag-tour guide.
Puno-puno tangani makaron. Iya man iba sa suba.
So, mm, ubahon ko kap.
Matabok kay kana ka sapatos.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Oh, mabalik pa ko Malay pagkatapos itara.
Ah.
Madiretso pa akong takot minaay.
Ah.
Jo, ya entar panahon. Mga kano na discovery kap pero dayang kwan.
Ano tar sir buhay yut aros man hay pero wa ba namon gin ano anay.
Impa kwan gid.
O ay dati abihay medyo gin kanya tanamon. Parang pang ungo ba nga kanyor no.
Paligsan lang anay.
Ay abo tangani nagagto iya tapos gin
Picture.
picture picture basi nag-click ta ino imaw.
Oh. Ay makaron gilang ron. <laughs>
Para ka na iba suba ho.
Tatawid tayo ng ilog mga parikoy. So sapatos natin alam na mangyayari dyan. Hubarin natin.
Bukod man aberat mabahong is makuan pa yung aman.
Isot na lang.
Ang tawag guys.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Oh, sorry.
Sana all.
Tawid, tawid. Ah. Oh, tingnan nyo, napakalinaw ng tubig oh.
One month pa eh, sa nag-operate.
One month pa lang.
Oo, mga one month.
At least ay ano gagi mao ng
Pa-public rahay. Pag di baga magpanay, abo pa taba mong ubrahon. Hindi kami kabagong ubra dahil abo-abo tatabo gid lang.
oo. <laughs> So sa makaron kapay wa pay mao it i entrance fee mamakaron or
May amon niya donation box para sa among maintenance.
mm, para igastos sa mm, ipanami pagid ag
Oo. Tapos ro cottage ay ginapala namo two hundred at least makabulig-bulig.
oo.
Oo. Kay ginaobra pa yung hagos man.
Oo, bag-o pa lang.
Wa pa hagos mga kwan.
Manami mag sa mga barkada ag gusto mag outdoor.
Agpatok sa mga ano ho, estudyante.
Oo. Lalo hay
Grabe gid estudyante ya, abo.
mag rides rides ang dahayag daro madiretso. Kapit na lang imo no.
Meron na ito kay na naghalin ron. Hindi man makasarang sa gamig siguro.
Nag <laughs>
Ba iya ah.
Yes. Tao.
Amo tawo. Gutok man.
Use in blue. Pangpainit.
Patong na.
<laughs>
Bye.
<laughs> Ah, uh, Rann Mitch Vlog po. Taga Mina lang ko. <laughs> Taga Malaya ito nakasala. Hmm. <laughs> Ito nakasala. <laughs> So sa mga pupunta dito guys, uh, yung mga basura nyo, dalhin nyo yung <laughs> basura nyo. Huwag kayong magkalat. Kasi pagpunta nyo rito walang basura. So dapat itulungan din natin yung barangay o yung environment na ma-maintain yung cleanliness. <laughs>
Vlogger.
Paano masabi?
Ah, bo.
Kasi bitawan ay, kasi bitawan.
<laughs> Iya, magaling ka mo? Do.
Dumina aron, yawan.
Oh. Ako lang yata nakasapatos.
Nakakagigil ka.
<laughs> Kasapatos. Grabe, itong proso. Huwag sanang umulan. Mga nasa fifteen minutos lang ang kap, no?
Amin eh.
Oo, lapit lang. Tagay-tagay.
Meron yung pisto ah, sanda na pauna ah.
Ganda nga ni. Na kunoy. Mayad nga ni ma kunoy may impi aging daya.
Ginagawa pa lang ang mga cottage. Alright.
Ara sa ramon nga ano, swimming pool, tapos may bibilagon kami tunahan.
Masunahan pa. So ito na kita mauna. <laughs> Oy, Rep. Mana kami yo? Parang pisting. Pisting. <laughs> Doon na galing magbalik. Doon na galing. Ah, po. Grabe tang mga babo tagaling mga taga. Guys, about music.
Diretso kita sa
Hmm.
Sige, thank you.
Mga putos lang doon na.
Pa-take out lang.
<laughs> Take out lang amon.
Para man dati sir ang umpisa at maunga.
Daya malang.
Oo. Uh, sambilog at sa bibilagon nga to.
So, oo.
Tapos sara ginumpisa hara ginubrahan na naman sara.
Lumawak na guys. So, ano to, bago sa publiko na discovery. Una lang daw, ano lang, para sa mga bata. Ngayon, marami nang pumupunta. So, ina-upgrade pa lang nila. What's up, guys? <laughs> Grabe. Imaglayo mo, guys. Ito di ka mo sa unahan? Ha?
Ah,
Dito na galing?
Ay, tawag na bibilagon.
Mm.
Pa, ano po mo ato sa babaw.
Iya, magayo. Oh. Ganda. So, yan. Wala na dagom tadaya no.
Oh.
Ano tagay? <laughs>
Dote apa si mahulog sa ano.
Ah, so ano pa ro mga inyong nga plano karakap nga ano i-upgrade?
Abo pa tangan ni Ray, na na papatangan namin Ray.
Mga dabo tabi. Doon naglag tawan that sticker. <laughs> So yun guys.
Narag daw obrahan pa namon ra para ma-extension na taraho tapos ay sambilog sa iya para.
Oo.
Obra pag kami sa ubos.
Mm, itong extension maano pa mo.
Oo, ito pag sa likod nga.
So nasa ano pa lang to guys, nasa one month pa lang. Uh, hindi sila maka tapos-tapos nagagawa kasi maraming bisita na pumupunta.
Tawo gid
<clears throat> Oo. So yung hiningi lang nila ngayon is uh, donation para sa maintenance. Tapos yung cottage is two hundred cap no? Cottage. Yan. Pag pumunta kayo rito, ano lang, stop lang kayo sa may plaza tapos magtanong. May mag-asikaso naman sa inyo paghatid. Oh. Pwede kayo magdala ng pagkain, alak, pero ingatan nyo kasi babasag yung alak dyan, mahirap na.
Sticker, sticker.
<laughs> Bobs, dito na. Ete.
Ay!
<laughs>
Thank you. Ano ay ano mo? Ano ano na mo makita among vlog ano?
Mga
Next week.
after three days po siguro.
Magaling vlogger. Eh. Nakapalo mo na ako karon.
Ay. Guys, um, nagbigay tayo doon ng donate or tip. Ano lang yun, ah, two hundred pesos para sa ano nila, mga gamit na bibilhin para i-upgrade pa yung uh, cold spring ngayon. So malaking tulong na yun. So sa lahat ng gustong pumunta dyan, nagantay lang sa inyo ang cold spring dito sa Monlaque. So lahat ng sticker natin guys, sold out. Daming mga nakakilala sa atin dito. Balik na tayo kasi ano, babalik pa tayong Malay. Peace out. Bogs. Hey guys. Boom. Tom Cruise.